Naharap sa patong-patong na reklamong tax evasion ng mag-asawang Discaya na isinampa ng Bureau of Internal Revenue sa Department of Justice. Ayon kay B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior, yan ay dahil sa hindi umano pagbabayad na mag-asawang Discaya ng buwis na mahigit sa seven point one billion pesos mula twenty eighteen hanggang twenty twenty-one.
Tiningnan natin yung mga ari-arian nila at binangga natin sa mga sa mga taxes na nabayaran nila, kaya naman nabuo natin itong tax evasion case against them individually.
Bukod dito, hindi rin bayad ng excise tax ng siyam sa luxury vehicles na mag-asawa. Lumabas din sa investigasyon ng B I R na hindi rin bayad ng buwis ang paglipat ng shares of stock sa mga kumpanyang konektado sa mga Discaya.
Hindi rin bayad ang buwis patungkol sa paglipat ng mga shares of stock na ito.
Ang mga nasabing reklamo ay batay sa Tax Compliance Audit and Investigation ng B I R sa mga Discaya mula pa ng twenty twenty-four o bago pa man pumutok ang issue sa manumalyang flood control projects. Ayon kay Lumagui, kahit na magsilbing state witness sina Curlee at Sarah Discaya, ay hindi ito mangangahulugan na absolto na sila sa pagbabayad ng tamang buwis.
Kahit na maging state witness sila, kinakailangan nilang bayaran itong buwis na to.
Ang tinig ni B I R Commissioner Romeo Lumagui Junior, sinabi naman ng kampo ng mga Discaya na pag-aaralan pa nila ang inihaing reklamo ng B I R.
No comment muna ako dyan kasi hindi pa, hindi pa, pa, hindi pa namin nababasa kami mga abogado ng, ng uh, spouses Discaya, hindi pa namin nababasa yung yung uh, complaint ng B I R.
Ang tinig ni Attorney Cornelio Samaniego the third, abogado ng mga Discaya.